Hello mga ka-farmers, konnichiwa! So for this video is naghahakot tayo ng Rakyou. Rakyou is isang klase ng sibuyas o kilala sa tawag na Chinese onion. Ang Rakyou is kadalasan pong ginagawang side dish dito sa Japan or maybe sa China din. Not sure. So, ayan, konting kaalaman lang po tayo para sa health benefits na meron ang Rakyou. So, pwede ito sa mga may diarrhea, mental stress, tumors, headache, and then ito rin po is rich source of calcium, magnesium, and phosphorus. Nagko-contain din po ito ng fructan. It helps to reduce the risk of cancer and heart disease. This is according to healthbenefittimes.com. So, ayan nga po. Naghahakot ako niyan, tapos tinitimbang ko siya. Dapat 12, 12.1, 12.2 ang timbang ng Rakyou. Siyempre, pinagpag ko pa yan para matanggal yung ibang dumi, like yung mga buhangin, mga ganun. Buhangin o konting yung mga parang skin-skin, balat-balat ng sibuyas. So, ayan, naglalagay ako ng dyaryo sa may kara bago ko isalang yung tinimbang kong sibuyas. Ayan nga mga ka-farmers, isasalin natin yung tinimbang na Rakyou. Siyempre, pagkasalin ko niyan, kailangan ko siyang ayusin bago ko ilagay doon sa may lagayan. May pareto po dyan, dyan ko nilalagay yung mga natimbang ko. So, ganyan lang po.